Napanood nga ni nanay yung isang vlog ko kahapon at sabi niya sa akin wag na daw ako mamroblema, dalhin ko daw yung isang cake sa kanya. Sakto naman mo, uuwi nga kami ngayon sa Pampanga at dinala ko nga sa kanya yung black and white yung design.
Diyos
Ko, katula ko sa nanay ko o tinihitak niya yung stick, bala na siguro ating pera.
Kala ko may pera.
Nakshuta, pinagtatanggal niya rugo yung design, may ngalaga siya rugo yung cake.
Kala ko meron na.
Ay, nanay ko talaga si Angeline mapagmahal dahil alam na alam niya yung ihahain niya sa akin kapag umuwi ako dito sa amin. Diyos ko, namiss ko yung ganitong ulam. May buro, tilapia, kangkong, kamatis na may mangga. Ay! Ay, talaga naman yung mga nasa abroad niyan. Magagalit na naman sa akin dahil sa vlog ko na to. Diyos ko, kanyaman yung buro. Pero nung mga time nga na yan, nai-stress ako dahil naka-nail extension ako. Pero ilaban na natin yan, bahala na silang mga tanggal. Tawa nga ako sa pagkain ko ng tilapia dahil naging parang kutsara yung kuko ko. Hikadiri, manos ko pamumbuldit, charis. Pero sa totoo lang, marami pa rin ako nakikitang comment na hindi daw sila kumakain ng buro at nakakadiri daw talagang tingnan. Naiintindihan ko naman kayo, pero bahala kayo, naksyota. Ay Diyos ko, kahirap may kapatid rugo na vlogger. May kaagaw pa ako ngayon sa content. Naksyota, mawawalan pa ako ng trabaho sa U H two Vlog. Hindi ko nga alam kung ano yung mga pinagsasasabi ko dyan, pero nakaligo na ako at aalis nga kami nila nanay. Naiwan na nga lang si Bebo at si H two dahil pampasikip lang sila sa sasakyan, Diyos ko. Umalis na nga kaming apat nila Ditche at Angeline at Angelo mapagmahal. Dito na nga lang kami nagpunta sa Jollibee Baliwag dahil merong pinabibili sa amin si BEBU. Ay Diyos ko, sagad ya ka pera BEBU ngeni magpa-Jollibee ne. Pasok nga namin doon, syempre anong gagawin namin? Umorder na kami sis. At hindi ko nga alam kung bakit ganito kadami yung pinabili sa akin ni BEBU, bala mo magpabinyag yung alti. Dahil madami-dami nga daw yon, sabi sa amin maghintay lang muna daw kami ng mga thirty to forty minutes. Bay, nagtaka nga ako dahil mag-iisang oras na kami nakaupo dito. Hindi pa dumarating yung order namin kaya pala mali yung inupuan namin. Kanina pa pala tapos, naksyota. Tinanong ko nga muna si BEBU kung ano yung gagawin niya dito. Sabi niya sa amin magpi-flip the bottle challenge daw kaya wag muna daw kaming kumain. Kaya lang sorry late ko nang nabasa kaya nakakain na rin kami ng fries. Nung maka-order na nga kami, bumalik na kami sa sasakyan at nagulat ako si nanay ko kumakain din, loko. Mapamirayat tamo talaga, nenay. At ayun nga, pagdating na pagdating namin sa bahay, inayos na lahat ni BEBU lahat ng pagkain. Magkakosa naman mo sila ni Angelo mapagmahal dito. Eh, yan oh, nagpa-practice na nga siya. Eh, Diyos ko, ganito pala yung pakiramdam nun. Gutom na gutom na rugo ako dahil sa amoy ng manok, hindi ako makakurot dahil pinapalo ng nanay ko yung kamay ko. Kaya naman kung gusto nyo mapanood yung challenge na yon, panoorin nyo na lang sa page ni BEBU. Abe, pauwi na nga kami ng mga time na to at nagpapaalam na ako dito kay H two. Diyos ko, hindi kami pinapansin, me. Humaling ne talaga kay Maria Lafang. Nakshoot, ako'y nagbibigay ng allowance sa'yo pero si Maria Lafang ang pinanunood mo. Charis.
I-share ko na nga sa inyo na nakapag-withdraw nga pala ako ng malaki ngayon dahil sa paglalaro ko ng Diamond Game. Turuan ko nga kayo kung paano mag-register. Ilagay nyo lang ang inyong mga mobile number, mag-create ng password at yung referral I D na makikita nyo sa comment section. Ganun lang kadali mag-register dito sa Diamond Game at magkakaroon na nga kayo ng account. Diyos ko, apakadaming madadaling laro dito na pwede nyo talagang pagkakitahan. Kaya nga nitong madalas kong laruin na color game. Di ko na nga kakailanganing lumabas dahil para na rin ako nasa peryaan. Pero ganun pa man, kanya-kanya talaga tayo ng swerte sa paglalaro dito. Pero basta ako, masasabi kong maswerte ako sa paglalaro ng Diamond Game dahil ang laki talaga ng mga nawi-withdraw ko dito. Kasi napakadali lang talaga ng mga laro dito. Sobrang common lang talaga. Gaya nitong toss coin. Naku, Diyos ko, dalawa lang naman ang pagpipilian mo dito. Kara o krus lang. Ewan ko na lang talaga kung matalo ka pa. Diba? Sinubukan ko lang yan, nanalo pa. Huwag kayong mag-alala, madali lang mag-withdraw dito. Sundin nyo lang lahat ng instruction na makikita nyo. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-download at mag-register na rin kayo nitong Diamond Game gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!